Kaligawang Project, especially Kareng Schools, different schools, Dakal kami gawat kareta uh, sanitation and of course uh, dakal kami ng gawat kareng uh, project na feeding program and uh, gawat nila naman betang ali-aliwa pang uh, project para kareng eskwela may na naking school supplies Ing Rotary Club of bilya de Bacolor at tayong makipagtayap ng LGUs na Bacolor Alalong uh, lalo na ng NNP takala projects nagawan mi at uh, ing LGU asahan ni na kaya tabi mi yung palagi any project mi uh, lagi mi kayang kaya tabi eh kami mi papangalingwan. As a president asahan yu ing kami nga kayo lalong lalo na karetang masigit na mga ilangan. The project ni asahan nyo ipost through nila para lalong makasahog kayong kekatamo nga not only in Bacolor but uh, the other parts of Pampanga.